Magandang araw mga kapinboy. Huwebes. Pasok na naman, panghapon, alas 4. Ayan. Katatapos lang ng ambon-ambon. Buti minto. Dahil hindi na ako nagdala ng payong. O ayan. Katulad kahapon, uwian ng mga estudyante ngayon. So medyo mabagal ang takbo ng mga sasakyan. Bukas, Biyernes. Ngayon pala may liga ako alas 8. Tapos bukas pang umaga tayo. Yun. Kailangan makatulog na maaga mamaya pagdating. Pahinga konti, tulog na. Ayun, punta tayo ng bus stop. Yung mga estudyante sa likod. Uwian na. Uwian na nila. Ako naman papasok. Ayan. Nandito ako sa bus stop na naman mga kapinboy. Antayin ko yung 361. Right. Right. <laughs> Alright. Uwian ng mga estudyante. Ako naman papasok sa trabaho. Ang gabi, alas 4. May liga pa mamaya. Ayan.
Te huarahi o Palmers mā te huarahi o Weymouth.
Dumaan yung bus sakto, 3:36 sakto dun sa application na nakita ko. So ayan, papunta tayong Bowling Center, Great South Road. Medyo bumabara-bara dito sa Clendon Roundabout. Manukau Bus Station. 5 minutes na lang, nasa bowling na tayo. Yo, nandito na ako sa trabaho ko. Pero nilagpas ako ng konti ng driver dahil hindi niya nakita yung sign na stopping.
Hindi niya nakita, hindi niya narinig yung stop button ko o ring button ng bus. Pinipindot kasi yun, tapos may screen dun sa harapan niya, hindi niya napansin masyado. So ayun, lumagpas ako ng konti. Pero ganun pa man mga kapinboy, konti lang naman yung lakad. Nandito na ako sa 10 pin bowling. Ayan, simula na naman tayo ng trabaho, Huwebes, araw ng Huwebes. May liga ako ng alas 8. Mamaya, busy. Dahil mga players talaga ng bowling yun. Maya maya may tawag sa radyo. Gio, ball stock, Gio, pin jam, Gio, lane 15, 16. Ganun ang kalakaran tuwing liga mga kapinboy. Lalo na kapag ganitong araw ng Huwebes. Talagang busy ang inyong pinboy. <laughs> Right. Ay, there. So ito, andito na ako sa bowling center. Uy, nandito na tayo mga kapinboy. Ano ba yan? Hindi pa mabuksan. Hindi pa mabuksan ang pinto. Ang pinto namin sira-sira. Alright. Nandito na ako sa mga makina. Dito na tayo sa likod ng machine mga kapinboy. Bakit may ilaw to? Pag may ilaw kasi, ibig sabihin may ball stuck or pin jam or may problema yung machine. So, pinapatay ito, yung ilaw dito. Sinusundot. Alright, o yan. <laughs> Wala na. Wala nang ilaw pero pin jam. Pin jam, pin jam. Hindi pala pin jam. Naghang lang yung table. Woohoo! Andito na tayo mga kapinboy. Bihis tayo ng pantrabaho. At magsisimula na tayo magtrabaho araw ng Huwebes. Ayan, nakabihis na tayo ng pantrabaho mga kapinboy. May check lang ako yung lane 3 kasi yung distributor medyo hindi maayos yung pag-distribute ng pin. So ayun, yun lang, yun yung aasikasuhin ko ngayon. At umpisan ko na. At para mamaya bago mag alas 8 marami na kasing tao banda rito, tapos yung liga banda ron. So bago mag alas 8 kailangan maayos na yung lane 3. So yan, yun yung gagawin ko ngayon mga kapinboy. Yo, time check!
Alas 6 ng hapon, alas 6 ng gabi mga kapinboy. Alas 6 na dito, isang oras. Oras na lang, maglilinis na ako ng lanes mula 11 hanggang 24 kasi yung liga alas 8. So masisimulan ko siya ng 7 o'clock. So ay mga kapinboy, may mga naglalaro dito sa mga lanes na to. Ayan, umaandar yung mga machine ko. Ayan, may naglalaro yan. Pagkatapos, hanggang alas 6 lang sila pwede maglaro dito sa lanes na to. At umpisahan ko nang maglinis alas 7 ng gabi. So ayan mga kapinboy, may liga ko alas 8. Mga professional bowlers yun. So yan lang muna mga kapinboy. Naglilinis na ako ng lanes. Ayan. Ayan. Sisimula ang liga ng alas 8. Mga kapinboy. So bago mag alas 8 pala, matapos ko ang paglilinis. Simula na sila maglaro yung liga ko ng alas 8. Maganda ngayon dahil sakto sila nagsimula alas 8 talaga. Kaya sana bago mag alas 11 o eksakto alas 11 tapos matapos sila. Para kahit papaano makahabol ako doon sa bus na inaabangan ko yung 361. Kasi pag late na sila, 362 ako. Eh ngayon maaga nagsimula kaya ayos. Ayan mga kapinboy, babantayan ko lang muna. At talaga namang nagbabatuhan na sila ng kanilang mga bola. Nag-enjoy na sila sa labas. Uy, time check, 10 o'clock. Uy, alas 10 na. May ilan pang naglalaro pero mas marami yung natapos na kagaya na 13, 14, 15, 16 tapos na. Uy, makakalabas ako na maaga. Maganda talaga pagka nagsisimula sila na maaga. Tapos din na maaga, kaya nakakalarga ako ng mga alas 11. Maabutan natin yung 361 na bus. So ayan, malapit na to mga to. May mga ilan pang mga tumitira. Pero sandali na lang yan. Kasi maaga sila nagsimula ngayon. Alas 8 eksakto. Yun, nagsimula sila. Ayun, no? So, maya-maya kukuha na ako ng basura. Tatapon na ako sa labas. Uy, wala nang tao, wala nang naglalaro. Isang lane na lang. Ayan, sandali na lang yung mag-alas. 10:45. Ay, mga kapinboy, lalabas lang ako. At lalagyan ko ng garbage bag yung mga trash can dito. Kunti na lang yung naglalaro. Ayun, yun na lang sila. Sila na lang naglalaro. Wala na rin yung mga amo ko. Alright.
O, di ba? May mga naglalaro pa, konti na lang. Pag maaga talaga mag-umpisa yung liga, yun, nakakaalis ako ng eksakto 11. Pero pag late na, oh, no choice, punta tayong bus station, tapos 362 yung masasakyan natin. So ayun, mabuti at nagsimula sila ng maaga, alas 8 eksakto. Ay mga kapinboy, base na ako. At nang makalarga na. Yo, uwi na. Alas 11 na. Ayan. <laughs> Maabutan na naman natin yung bus. Kaya ayos lang dahil maaga tayong makakalabas ngayon. Alright, ayan na. Wala nang tao. Takbo na. <laughs> Alright, nandito na ako sa labas mga kapinboy. At nakalabas tayo ng 11:03. So, kumpiyansa tayo, Nax. Kumpiyansa tayo makakasakay tayo ng 361. Dahil maaga pa masyado. Ayun, maaabutan natin ang 361 ngayon. Ayos. At sana wala tayong masalubong na lasing. Mambira kahapon eh. Mga bata dito, lalakas ng loob. Nasa kalye, nasa highway, mga nakainom. Pero ganun daw talaga rito, marami dito. Safety naman, hindi naman sila nananakit. So ayun, tawid ako rito. Right. Kapag ka panggabi talaga ako, madalian. Kasi mahirap na, maiwanan tayo ng bus. Tsaka, yun nga. May hanggang ano lang kasi. Last trip nila, 11:35. Kaya hindi ako pwedeng lumagpas doon. Mag-ano ako. Magta-taxi ako papunta ron. Magbubook ako ng Uber nun pagka ganun. Eh, syempre, mahal-mahal din ng konti yan. <laughs> Tipid-tipid, di ba? So ayun, kaya lagi kong hinahabol yung bus. Alright, nandito na ako. Papuntang bus stop. Papuntang bus stop na tayo. Okay, nandito na tayo sa bus stop. At gusto ko lang i-shout out si Nanay Emma na palagi nanonood sa akin. Nanay Emma, kumusta kayo? Maraming maraming salamat lagi sa panonood niyo sa vlog ko. Ganon din kay Kuya Alex Fuentes, mga kapinboy, salamat. Salamat sa panonood niyo, Nanay Emma at saka Alex Fuentes.
Ay, nandito na tayo. Antayin lang natin yung 361. Ayos. At maabutan natin panigurado. Check natin yung oras. Time check. 11:09. Malapit na yun. Ilang minuto na lang. Dadaan na yung 361, bus 361. Dito na tayo sa bus mga ka-pinboy. Diba? Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng vlog ko. Maraming maraming salamat.